So hi guys, uh, pag-usapan ulit natin itong nineteen seventy-two at saka nineteen seventy-four na piso. So ginawa ko ulit itong video nito guys just to inform you regarding sa kanyang value. Kasi marami sa mga kababayan natin guys ang uh, nakakapanood ng mga ganitong content, especially dito sa piso na ito, at uh, sinasabing mataas yung kanyang value. So yung mga kababayan natin guys ay umaasa na maibebenta nila yung kanilang mga coin na ganito sa mataas na presyo. And uh, hindi ko naman sinasabi guys na wala siyang value. Ang uh, sinasabi ko dito, may value siya pero hindi ganoon kataas. So itong mga ganito guys na piso, I think nasa hundred million pataas yung kanyang uh, mintage. So napakaraming uh, piraso nitong coin na ito. And then yung iba guys, ang uh, bentahan nito, pag maramihan, mostly mga three to five pesos. So mga hindi nakagandahang ano na yun guys, no? Mga kondisyon. Meron naman mga around six pesos isa. Pero maramihan pa rin. May mga ganito naman guys na uncirculated condition. Minsan binibenta ng mga around one hundred to one fifty. Especially kung ito'y naka blister pack gaya nito. So private blister pack ito guys, no? So nineteen seventy-four at saka ayan, no, nineteen seventy-two. So kaya ko nasabi guys na maraming mga naloloko ng mga kababayan natin dahil sa mga videos na hindi totoo yung mga sinasabi ay nagkaroon before yung uh, F C A S or yung uh, Filipinas Collectibles and uh, Antique Society ng uh, convention, parang event, no? And uh, sabi ng mga tropa doon, uh, may mga tao na pumunta doon, nagbabaka sakali, may mga uh, may mga dalang mga coin. Isa, ni, isa na dito guys yung uh, nineteen seventy-two na piso na gusto sana nilang ibenta sa presyo which is napanood nila sa mga ibang content creator na nagpapakalat, no, ng mga information regarding sa mga ganitong coin. So yun nga, uh, nagbayad pa sila ng entrance. I think may entrance doon. Tapos gumastos pa sila, napagod pa, no, na gumastos sa pamasahe. At ang ending guys ay syempre dahil common lang ito, mostly talaga ng mga collectors ay hindi bumibili ng mga ganito. Ano, mostly, no, ng mga collectors. May mga ilan na bumibili ng maramihan or yung mga magagandang kondisyon or mga naka-blister pack gaya nito. So tingnan nyo guys, no, yung nagiging epekto ng mga ganong content, which is syempre tayo umaasa, naniniwala na Na meron tayong ganitong coin, maibebenta natin sa mataas na presyo. But then again guys, no, sa aming mga nagko-content na mga ganito, minsan meron pa ngang hindi naniniwala sa amin. Bakit? Kasi isip nila na binabarat namin sila kasi uh, binibili namin sa mas mababang presyo, which is yun yung uh, fair price, no, para sa kanilang coin. So itong coin na ito, gaya ng sabi ko guys, ay hindi naman siya wala siyang value, no. Meron siyang value pero hindi ganoon kataas. Unlike sa mga ibang coins na merong uh, mas mababa yung mintage, uh, silver yung coin, gold yung coin, ganon guys, no? So maraming factors para makonsider na mataas yung value ng isang coin. So check nyo guys yung mga ibang videos ko dyan sa aking uh, YouTube channel para naman maging aware kayo, no, sa mga ibang coins na may value at the same time ay uh, ang value nila is face value lamang. So yun lang guys para sa video na ito. Sana may napulot kayong idea or knowledge regarding sa ganitong coin. Especially ito, itong nineteen seventy-two at saka nineteen seventy-four. So i-feature din natin guys sa susunod yung isa pang coin, which is uh, I think dinala din sa kanila dun sa convention, no, na napanood daw nila sa isang content creator na binibili ng mataas na presyo. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.